Sige! Ilabas lahat ng tao rito!
Tara mga kasama!
Dali!
Anong kailangan nyo? Huwag ka na magtanong! Baba! Sige!
Sige, bilisan niyo!
Bangon! Baba!
Bitiwan mo siya! Sige! Bilisan niyo!
Sige!
Sige! Titingin ka pa! Lakad!
Tayo!
Sige! Lakad!
Bilisan mo! Sige! Bilis! Sige, diyan kayo! Bangon! Sige!
Diyan ka lang!
Diyan kayo!
Masyadong matitigas ang ulo ninyo! Hindi ba sinabi ko sa inyo na magsilayas kayo lahat sa baryo ito? Ha? Pero hindi nyo sinunod. Ngayon, mamamatay kayo lahat! Sige! Basagin sa bala ang buo ng mga yan! Sige! Iputok mo pa! Ipakita mo sa lahat na kahit na bala'y pinapanginoon ako! Sige! Putok!
Cobra, hindi mo ako kaya. Dahil dito! <laughs>
Matias,
Commander?
tignan mo ang vest sa katawan niyan.
Oo nga. Naka-bulletproof vest, Commander.
Mula ngayon ay matatahimik ng Barrio Santo Niño.
Sana nga, Tatay Ibyong. Sana nga.
Salamat ho, Commander.
Salamat, Commander.
Tayo na. Alis na po kami.
Ano nangyari?
Meron nung dumating na mga lalaki. Nasukol kami. Napatay lahat ang mga kasamahan ko. Pati na si Commander Aguila.
Ano ang silbi ng mga baril niyo? Bakit di kayo lumaban?
Armado rin po sila, Apo Layog. Bigla ang kanilang pagdating. Sa palagay ko, yung mga rebelde.
Mga rebelde? Tagapagtanggol ng Santo Niño? Ipakikita ko sa kanila na ako lang ang dapat nilang santuhin. Ako lang!
Tiya Nena? Tiyo Ibyong?
Oy, Melinda!
Tiya Nena?
Ka! Oy, Ibyong, halika! Dito pamangkin mo! Naku, lalong gumanda.
Aba, tinutuo nga sinabi.
Akalain mo biglang dumating, oh. Melinda, talaga bang desidido kang dito magturo sa Santo Niño?
Matagal ko rin naman hong pinag-isipan ito.
Pero mas mabuti na sa Maynila. O kaya sa Kapitolyo. Eh, anong kikitain mo rito sa Santo Niño? Eh, ang mga taga rito eh, lampas ulo ang utang. At halos lahat ng mga magsasaka dito, eh wala nang makain.
Hindi sa itinataboy kita, Melinda. Pero mahirap dito eh. Yang eskwelahang dati pinagtuturuan mo eh, si Rana. Hanggang ngayon hindi pa naipapagawa.
Mula nang umalis ka rito, Melinda, lalong lumala ang gulo. Dumarami ang namumundok at marami na ring nawawala ng tiwala sa pamahalaan. Paano? Yung mga lupaing kinamkam ni Apo Layog, hindi nila mabigyan ng katarungan.
Eh kaya nga po sa palagay ko mas dito ako kailangan eh. Gusto ko pong makatulong sa mga taga Santo Niño. Para mabigyan man lang ng konting edukasyon ng mga batang ni hindi malaman kung saan mag-aaral.
Ikaw ang inaalala namin, Melinda. Baka hindi ka makatagal dito.
Huwag ho kayo mag-alala, Chang. Kaya ko ang sarili ko.
Sige. Ingatan nyo, ha?
Opo. Tara.
Bilisan nyo, pagtulungan nyo, dali.
O, tulungan niyo ako dito. O, sige, abot mo. O. Okay na, na isa. O, itong isa, o, lalay. O, sige.
Oh, dahan-dahan.
O, lalayan mo to.
Oh, pagtulungan nyo to! Sundalo!
Follow me. Come on. Come on, let's go!
Let's go.
Sir.
Morning, sir.
Maupo ka, Major. It was a job well done, Major. Nalansag natin ang operasyon ng mga smugglers na yan na matagal na nagpapasakit ng ating ulo. Binabati kita.
Salamat, sir.
Siya nga pala. Kaya kita pinatawag. Ay gusto kong malaman mo sa susunod na linggo, malilipat ka na ng destino.
Saan po, sir?
Lumalala ang insurgency problem sa Timog. Masyadong lumalakas ang loob ng mga rebelde. Malalaking setback ang nangyayari sa atin. While everything is under control, lalong nadadagdagan ang ranggo ng mga rebelde. Lalo dito sa paligid ng Barrio Santo Niño. Mas matinding offensive ang kailangan natin, Major Macan. I want you to take this post. I know you are the best man for this position.
It's an honor, sir. Thank you. Matagal ko na hong gustong makarating sa lugar na yan.
Sa bandang kaliwa pa?
Ah, sa bandang kaliwa pa.
Dito ho.
Oo.
Oh, mukhang patapos na ang bestre.
Oho.
O ano, Melinda? Maganda na ba?
Oo.
Ay, pako niyong mabuti at baka malaglag. Oh. Hmm, putulin mo sa gawin yan. Ayan.
Ibyong, tigilan niyo muna yan. Pumanik muna kayo para makapagmerienda.
O, ibaba mo na lang dito at nang tuloy-tuloy ang trabaho.
O sige, ibaba na lang natin.
O, sige, kabit na natin. No? Ayan.
Oy, halika, ibaba na natin. Dali.
Gawin mo na sa gawin. Baba mo. Ayan. O, eh, kailan kaya natin maaaring umpisa ng klase, Melinda?
Oras ho na matapos to, pwede na tayong magsimula eh.
Mabuti.
Eto na merienda nyo.
Okay na.
Oh, kumain muna kayo.
Buti pa nga.
Kayo, oh. Dami namin dala eh.
Magandang hapon po, Tinente.
Eh, magandang hapon naman, Diego.
Ano tong ginagawa niyo rito?
Inaayos namin itong eskwelahan. Ah, siya nga pala, si Melinda. Siya nagboluntaryong magtuturo dito.
Alam naman niyo ang patakaran ni Commander. Kailangan makilala natin tiyak ang mga bagong salta rito.
Pamangkin ko siya, Diego.
Matuto naman kayo mga bata. Magpapaalam na ako, Tinente.
Eh, magmerienda muna kayo.
Salamat.
Melinda, magmerienda ka na.
Sino ang mga yon?
Mga rebelde yun, tauhan ni Commander Cobra.
Hoy, tigilan ninyo yan. Mabuti pa magmerienda kayo at huwag yan ang pag-usapan ninyo. Maraming mata at tenga sa lugar na ito. Kaya ingatan niyo yung kada daldal ninyo.
That is.
We're proud to have you in this region, Major McCann. I've heard of your exploits from General Romero.
Thank you, sir.
By the way, this is uh, Captain Guevara,
Hi.
Lieutenant Bakunawan,
Hello.
and Lieutenant Caruncho. Siyang detachment commander ng Santo Niño. Makakasama mo sa operations.
With your outstanding record, Major, natitiyak kong magkakatulungan tayo sa ating anti-insurgency campaign.
Thank you.
That will be all, gentlemen. Meron kami pag-uusapan ni Major McCann. Sit down.
Yes, sir.
Mabigat ang magiging assignment mo dito, Major McCann. You are to head the Anti-Dissident Task Force Unit. I know you can handle it.
Salamat po, sir.
Here's the complete dossier on Commander Cobra. He's the top N P A leader in this area. I want you to get him dead or alive.